Hindi na tayo bago bilang mga Pilipino pagdating sa pagpapamalas ng kabayanihan sa ngalan ng ating pamilya, mamamayan at bansa. Maraming Pilipino sa ating kasaysayan ang tinitingala ngayon dahil sa ipinamalas nilang kabayanihan. Nariyan sina Dr. Jose Rizal na lumaban para sa ating mga karapatan noong kolonya pa tayo ng Espanya. Si Gat Andres Bonifacio na binuo ang Katipunan para ipaglaban ang ating kalayaan mula sa mga Kastila. At si General Antonio Luna na pinamunuan ang hukbo na labanan ang mga Amerikano noong naganap ang Digmaang Pilipino-Amerikano. Ilan lamang sila sa napakaraming Pilipinong nagpakita ng tunay na pagmamahal at nag-alay pa ng buhay para sa mga mamamayan sa bansa at sa kalayaan ng Pilipinas. Ilan lamang sila sa mga Pilipinong itinuturing natin bilang mga bayani ngayon. Saludo ang inyong kapulisan at kasundaluhan sa mga natatanging Pilipinong ito na nagbuwis ng kanilang buhay alang-alang sa pagtatanggol sa kalayaan ng bansa. Kahit sa kasalukuyang panahon, napakarami pa rin ang nagpapamalas ng katapangan at magiting na lumalaban para sa kalayaan, kapayapaan, karapatan at kaunlaran ng mamamayang Pilipino. Lalo na ngayon na ang ating lipunan ay may kinakaharap na suliranin dahil sa terorismo na dala ng mga ekstremistang grupong pilit ipinapalaganap ang kanilang ideolohiyang wala namang patutunguhan sa iba't ibang sektor, lalo na sa kabataan. Ano nga ba ang mga katangian na maituturing natin bilang pagpapamalas ng kabayanihan sa panahon ngayon? Sino-sino nga ba ang maituturing natin bilang mga bayani ng kasalukuyang panahon?
Sundalo, mga kapulisan, pangkaligtasan, pati ng mga doktor, sa pangkalusugan.
Mga guro, mga sundalo, mga pulis, mga pamahalaan na nagtataguyod ng batas, mga magulang din kasi isa sa nagtataguyod para maisaayos yung bawat kabataan.
Sa aming mga nurses po dito sa aming departamento, sapagkat hindi po ganun kalaki ang natatanggap nila na sahod buhat sa aming departamento kung ikukumpara sa mga nagsisipag-abroad na nurses at sa mga malalaking ospital natin dito sa Kalakhang, Maynila. Bagkus pinipili pa po nila ang magbigay ng serbisyo dito sa ating Kamaynilaan, dito sa departamento namin, magbigay ng serbisyo bilang mga nurse sapagkat nasa puso po nila ang pagtulong sa kapwa.
Bilang isang alagad ng batas, kapag tayo ay makatao, Diyos, makabansa at makakalikasan, maituturing na isa tayong bayani sapagkat kung kaya natin itong isabuhay ay handa tayong maglingkod ng buong puso at walang pag-aalinlangan kahit na ang kapalit po nito ay sarili nating buhay.
Sa simpleng pamamaraan na makatulong ka sa kapwa mo, ito'y malaking kabayanihan na para dun sa nangangailangan na kapwa mo Pilipino.
Dito natin makikita na kahit ang ordinaryong mamamayan at lalo na ang kabataan ay kayang magserbisyo para sa mamamayang Pilipino. Serbisyong maituturing bilang pambihirang kontribusyon para sa ikabubuti ng ating bayan. Mga kontribusyon na maituturing natin bilang kabayanihan mula mismo sa atin. Tulad nga ng nabanggit ni Dr. Jose Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Katuwang ng bawat Pilipino ang mga kabataan sa pagsulong ng kapayapaan. Bilang mga bayani ng makabagong panahon, magkaisa tayo sa pagsulong at pagpapanatili ng kapayapaan para sa magandang kinabukasan ng ating bayan.